Yun mga ka-explore, akyat ulit tayo ng bundok ngayon. Para puntahan yung ano natin, pakay natin. <clears throat> Shout out nga pala no kay Ate Marjola Abong, kay Ma'am Ani Alvarez, Ma'am Erolo Malia, si Ma'am Janita Springer, shout out. Ma'am Gina Alicante, shout out. <clears throat> Jinar Santos, shout out. Si Yuki Oy, shout out. Kay Jackie Ivan, shout out. Si John Montenegro dyan sa Tagum City, shout out. Si Ma'am Dimple Granada, shout out. Salamat po sa panonood sa upload ko po. Yan mga ka-explore, oh, nagsimula ng kumilimlim. Mukhang bubuhos yata yung ulan ngayon. Ito yung mahirap dito sa bundok no na. Yan. Kasi pag bumuhos talaga yung malakas na ulan, itong ilog na ito ay pwede po itong biglang bumaha no. At yan, at guguho yung mga lupa dyan. Diyan sa mga bundok-bundok, gugod. At yun po yung pinakadelikado. Lalo na sa mga taong naninirahan sa bundok. Delikado talaga kapag masama yung panahon. <clears throat> Yan yung malaking ano mga ka-explore, oh. Bago ng balite. Ano? Yan.
Bago ng Balite. Tabi-tabi po. Daan lang po ako. Yun, medyo malayo pa yung pupuntahan natin. Shout out ko nga pala, no, si Island Gat, yung pinakamagaling na espiro diyan sa Dinagat Islands. Yan, shout out sa'yo, bro. Amping sa, ingat sa mga adventure mo sa dagat. At sana makarami ka ng huli palagi, no, para maibenta mo at para sa pamilya mo. Yan. Yan lang naman po yung purpose natin kaya tayo nagtatrabaho, no, para sa pamilya. <clears throat> So sa lahat po ng nag-request doon tungkol sa pag ano kay Kuya Bads, no, tatapatin ko na kayo. Sorry, sorry po talaga. At hindi po ako makapunta doon, no, dahil may tinututukan din akong explore, no. Yung ano natin, alam nyo naman, no, na nagba-vlog tayo ng doon kay Kalinga at kay Ibatan, no. Kailangan nating unahin din. At yung pag ano doon kay Kuya Bads, marami na sila doon, no? May marami din mga baguhan. Ibigay na natin yun sa kanila, no? Kasi ano din eh, malayo din dito yan sa amin. Pero kaso, kung malapit lang sana, hindi pwede nating ano, o ano, hindi kasi ganun yan kadali eh. Marami nagre-request pero hindi po yan ganyan kadali lang. Malayo kasi yan. Kaya yun.
Bigay natin yun, lalo na sa mga baguhan. Yun, punta na kayo doon. Sigurado na ano, malakas yung content nila ngayon, makaka-views talaga kayo. Dito na lang tayo sa atin, no. Yan si Kuya Bads, napakabait yan. Maraming tinulungan yan ng mga hunters at mga baguhan, no, na paangat niya. Kaya yun, abangan nyo po yung mga upload nila. Yan, yung mga nag-request na nag-alala, huwag kayong mag-alala dahil kung ano man yung gusto nyong mangyari at matutupad at matutupad din yan. Huwag lang kayong mainip, abangan nyo lang po yung upload niya at nila at panoorin nyo po, suportahan. Yun po. Kaya yun mga ka-explore, salamat po sa inyong suporta sa lahat ng mga vlogger, no. Maraming salamat po sa pagsuporta niyo po. So ako, nandito pa rin ako sa gitna ng kagubatan. So yun mga ka-explore, ano lang to, no, ipinapakita ko lang sa inyo kung ano yung area na pinapasok natin. Pero mamaya sisimulan ko na mamaya yung pagbablog ko. Ano lang to, update update lang to kung nasaan ako ngayon. So yun mga ka-explore, maraming maraming salamat po sa inyong lahat na sumusuporta.